Anong lihim ang tinatago ng Amazon Rainforest? Ang Amazon Rainforest ay ang pinakamalaking rainforest sa buong mundo. Sa katunayan, ng Amazon River ang pinakamalaking ilog sa mundo batay sa dami ng tubig na umaagos dito na umaabot sa 4,222 miles mula sa tuktok ng Peruvian Andes patungo sa mga baybayin ng Brazil. Ayon sa mga siyentipiko, tinatayang may 390 billion na puno sa Amazon Rainforest kasama ang mahigit na 16,000 species at kapag isinama pati ang mga damo, halaman, mga algae at fungi, lumalampas ang bilang ng mga species sa mahigit 40,000, pero marami pang ibang species ang hindi pa natutuklasan. Ang mga halaman, algae at fungi ay nagpapakita lamang ng napakaliit na ecological diversity ng Amazon. Bukod pa dyan ay sinusuportahan din nito ang hindi kukulangin sa 427 species ng mga mammals, 3,000 species ng mga freshwater fish, mahigit 1,300 species ng ibon, 378 na uri ng reptiles at 400 species ng amphibians. Kung iyong napansin ay hindi natin binanggit ang anumang invertebrates tulad ng mga insekto at arachnids. Ito ay dahil ang napakalaking populasyon ng invertebrate species sa Amazon ay umaabot sa milyon-milyon. Subalit ang malaking katanungan ay paano nga ba sinusuportahan ng napakalaking ecosystem na ito ang napakarami at iba't ibang organismo? This is Jepoy TV, simulan na natin. Kinukonsidera ng mga siyentipiko ang Amazon bilang apat na ecological layers, ang forest floor, ang understory, canopy at ang overstory. Ang bawat layer ay may mahalagang papel sa kalusugan at survival ng rainforest. Ang forest floor ay kung saan nagsisimula ang simpleng pamumuhay ng rainforest, kung saan ang mga matataas na puno ay lumalago sa makapal na low nutrient soil na nakapatong sa isang layer ng volcanic rock. Dahil sa kakulangan ng malalim at matabang lupa, ang forest floor's tropical vegetation ay dumidepende sa mga decomposers tulad ng bakterya, fungi at insekto. Ang mga essential organisms na ito ay kumukuha ng mga nutrisyon mula sa dead organic material tulad ng mga dahon, kahoy at mga labi ng hayop, habang mahalaga naman sa nutrient cycling ang mga kabute kung saan ang ilan sa mga fungi na ito ay bioluminescent. Kapag sunset na sa Amazon, ang mga kabuti na ito ay nagbibigay liwanag sa forest floor na parang mga magical lights at kaunting sikat lamang ng araw ang nakakapasok sa mga mataas na layer ng rainforest, kung kaya't ang forest floor ay nananatiling madilim at basa buong taon. Ang mababang antas ng ilaw ay nagiging hamon para sa mga species ng halaman sa forest floor, pero ang layer na ito ay perpekto para sa mga terrestrial animals.
Sa forest floor, matatagpuan mo ang mga insekto tulad ng assassin bug na pumaparalisa sa kanilang biktima gamit ang mahaba at matalim na proboscis nito. Ang ibang insekto naman ay nagtatago lang tulad ng leaf mimic katydids na nagkukunwari bilang isang halaman. Ang Amazon Rainforest ay tahanan ng maraming insekto at arachnid sa mundo. Halimbawa nito ay ang Titan beetle na maaaring lumaki ng hanggang 6.6 inches ang haba. At dahil nga sa napakalaking populasyon ng mga invertebrates ay naglipa na din ang mga predators, ang mga reptiles tulad ng iguana at mga mammals tulad ng giant anteater na paboritong kainin ang malalaking colonies ng mga langgam at termites sa forest floor. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ikalawang layer ng Amazon Rainforest, ang understory. Ang understory ay puno ng maliliit na mga puno, maliliit na halaman at mga parasitic climbing plants. Gaya ng forest floor, ang understory ay nababalutan din ng makakapal na canopy na may ilang species lamang ng mga namumulaklak na halaman kung saan nag-a-attract ang mga ito ng mga pollinators sa pamamagitan ng malalaking bulaklak na may matingkad na kulay. Bagaman kulang sa direktang sikat ng araw, ang understory ay nagtataglay ng iba't ibang prutas kabilang ang mangga, lemon at mga bunga ng kakao na ginagamit sa paggawa ng tsokolate at tirahan din ito ng napakaraming hayop kabilang ang mga giant waxy tree frogs na naninirahan at kumakain sa mababang sanga ng understory. Nariyan rin ang colonies ng mga vampire bats na nagtatago sa mga sulok ng kagubatan na hindi gaanong nasisikatan ng araw. Subalit ang pinaka natatanging residente ng understory ay nagtatago sa mababang bahagi ng halaman at ito ay walang iba kundi ang jaguar na tinuturing na isa sa apex predator ng Amazon. Nakakubli sa gitna ng mga halaman, ang mga malalaking pusa na ito ay nanguhuli ng mas malalaking biktima tulad ng usa, unggoy at pagong. Dumako na tayo sa canopy, ang pinakamakapal na layer ng vegetation sa Amazon. Ang grupo ng mga dahon na ito at sanga ang nagbibigay proteksyon sa understory at forest floor. Pinapanatili din nito ang mga lower layer damps na mahalumigmig at pinoprotektahan mula sa dry winds at matinding sikat ng araw. Inaasahan ng mga siyentipiko na matuklasan ang pinakamaraming species sa canopy ng rainforest. Ngunit ang pagsusuri sa canopy ay isang malaking hamon. Ang flora ng canopy ay nagpapanatili ng iba't ibang species ng hayop gamit ang kanilang mga bulaklak at prutas, kung saan madalas itong tambayan ng mga unggoy at para makaiwas sa mga predators. Bukod pa dyan, ang karamihan sa mga ibon sa Amazon ay naninirahan sa canopy, kasama na ang ilan sa pinaka-rare species sa mundo. At ngayon ay dumako na tayo sa ikaapat at huling layer ng Amazon Rainforest, ang overstory. Ang mga puno sa overstory ay lumalaki hanggang sa 200 talampakan ng taas kung saan ang malalaking katawan ng mga ito ay mas mataas pa sa mga canopy.
Ang overstory ay maliwanag at tuyong lugar kung saan maraming malalaking predators ang naninirahan. Ang mga birds of prey tulad ng mga agila, kwago at lawin ay madalas tumambay dito kung saan sila ay nanguhuli ng mga hayop sa canopy tulad ng macaws at unggoy. Binabahagi ng mga siyentipiko ang Amazon sa mga ecological layers, ngunit ang malawak na habitat na ito ay gumagana bilang isang cohesive system. Bawat species ay nag-evolve upang punan ang isang puwang mula sa pinakamadilim na sulok ng forest floor hanggang sa pinakamataas na tuktok ng mga puno na 200 talampakan sa itaas ng lupa. Nangangailangan ng milyong-milyong taon para lumaki at umunlad ang ecological tapestry na ito, ngunit ang Amazon ngayon ay dumadaan sa napakaraming pagsubok kabilang ng deforestation at forest fire. Sa katunayan, 20% ng Amazon rainforest ay tuluyan ng nasira at ang rate ng deforestation ay nasa pinakamataas na antas sa loob ng 12 taon. Sa takbo ng ating ginagawang paraan, maaaring tuluyan ng mag-collapse at mawala ng lubusan ang pinakadakilang terrestrial ecosystem ng mundo. At syempre, kung mawawala ang Amazon, asahan natin ang pagtaas ng kakulangan sa lokal na pag-ulan. Ibig sabihin nito ay mas tuyong hangin, kondisyon tulad ng savana at madalas na kakulangan ng supply ng tubig ang mararanasan, at sa pagsira ng milyong-milyong puno, ang sobrang carbon ay mag-a-accelerate rin ng global climate change na magdudulot ng pagkaubos ng mga species ng halaman at hayop sa buong mundo. Ang Amazon rainforest ay nagpoprotekta sa milyong-milyong naninirahan dito, ngunit ito rin ay nagpapanatili ng kalusugan at balanse ng ating pandaigdigang ecosystem. Sa mata ng hindi bihasang tao, ang Amazon ay isang magulong samahan ng mga puno, baging at kakaibang mga nilalang. Pero kung titignan mo sa loob ng kanyang magulong canopy, matutuklasan mo ang isang nagbibigay buhay na ecosystem na kakaiba sa anumang bahagi ng mundo. At ngayong alam mo na ang lihim na tinatago ng Amazon rainforest ay ano ang opinion mo tungkol dito? Comment down below.